Mga kabrad, ari nga pala't pauwi na ang anak ng maong obra. Kailangan ho nating magsikap ay para sa ekonomiya. Eh, garni ho talaga sa Maynila. Kung hindi ka magsisipag ay wala. Wala ka namang ibang aasahan kundi sarili mo lang. Akala ho ng karamihan na tayo maaalwan pag nasa Maynila. Madali lang pulutin ang pera ay hindi ho. Dahil naririnig ho ang bayarin sa bahay, tubig, kuryente. Yan na ho. Yan ho din huhugutin lahat sa sinasahod sa araw-araw. Ay kung titingnan lang ho, pag nasa Maynila, akala masarap ang buhay. Walang ginagastos nako eh. Mas maganda pa ho dyan sa probinsya dahil dito ho sa Maynila lahat ay gastos. Bahay, magbabayad ka kada buwan. Oh, tubig at kuryente, magbabayad ka rin. Wala hong libre. Ay samantala ho diyan sa Batangas, diyan sa probinsya, ay makapangawil ka lang, ay sapat na. Makahuli ka ng mga isdang bato, eh di ayos na pang ulam. Wala kang gaanong bibilhin, di ang bibilhin mo na lang ay mga bitsain. Mm. Asin, yun lang ho. Magkano lang ang gastos doon? Eh, hindi ka na mapagod lang naman ang kwan doon, hindi ka malulug eh. At mag-i-enjoy ka pa. Eh katulad ho dito, kaunting kumot mo, nako, kwarta ang kailangan. Ay dyan ho sa atin dyan, nako. Eh, bumunot ka lang ng kamuting kahoy, ayos na, pang-ulam na. Pandali ka lang ng kamuting bagay, yung talbaos, o, ayos na. Pwede nang maiulam. Eh dito ho, hindi ka makakadala ng gayong. Ultimong kangkong, may bayad dito. <laughs> Akala nyo, ay diya sa atin talaga namang diyan masarap ang buhay.